Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pakikipag-agawan ng Golden State Warriors sa pagkuha kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang game preview ng laban ng Los Angeles Lakers at Phoenix Suns sa preseason. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na ang Golden State Warriors lamang nga po nag-iisang koponan sa preseason na merong record na 5 wins at 0 losses, na isang magandang senyales na magiging isa nga po silang contender pagdating ng regular season at playoffs ng Western Conference. Pero kahit gaano man nga po kaganda ang pinapakitang performance ngayon ng Warriors ay hindi pa rin nga po sila kontento sa kanilang kasalukuyang lineup. Mismo ang kanilang general manager na nga po na si Mike Dunleavy ang nagsabi na nakahanda pa rin nga po sila sa pagpapalakas ng kanilang roster sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong role players o ng superstar na tutulong kay Stephen Curry. At ayon nga po sa isang source mga katrops, isa na nga po sa mga prioridad nilang gawin ay ang pagkuha kay Giannis Antetokounmpo na nagsabi na rin naman nga po sa kanyang latest interview sa media na kung sakali man nga po na hindi makakuha pa ng kampyonato ang Milwaukee Bucks ay magre-request na lamang nga po siya ng trade sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa game preview ng laban ng Los Angeles Lakers at Phoenix Suns sa preseason. Sinabi na nga po mga katrops mismo ni Coach JJ Redick na magseseryoso na nga daw po sila sa kanilang huling dalawang laro sa preseason, especially sa kanilang game ngayong araw laban sa Phoenix Suns. Sa katunayan, ito na nga daw po ang kanilang magiging dress rehearsal para sa pagpasok nila sa regular season. Sa katunayan, ilalabas na nga po nila dito ang kanilang tunay na rotation at ilan sa mga bagong game plan na kanilang gagamitin. Ibig sabihin, magseseryoso na nga po dito ang lahat ng kanilang mga manlalaro at ipapakita na nga po nila dito ang tunay na lakas ng kanilang lineup, lalo na ng kanilang starting five. Habang pagdating naman nga po mga katrop sa Phoenix Suns, expected na rin naman nga po na seseryosohin na rin naman nga po nila ito since paglalaroin na nga po nila dito ang kanilang superstar na si Devin Booker, habang ang kanilang center nga po na si Jusuf Nurkic ay kasalukuyang inoobserbahan pang lagay kung makakapaglaro siya dito o hindi. Kaya inaasahan nga po na magiging mainit muli ang kanilang bakbakan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.